Hi, Kitty. Parang ang hirap pumasok sa school ngayon. Hindi tayo nakatulog ng maayos kagabi. Diana, yung bedtime horror stories mo hindi naman nakakatakot, nakakatawa. Gusto ko na matapos yung school para makatulog na ako ng maayos. Gusto ko nang humiga sa kama.
Oh girls, mukhang napuyat kayo ah. Anong ginawa niyo magdamag ha? Kwento niyo naman sa akin.
Wala, tawa lang kami ng tawa. Alam mo naman, kapag nag-sleep over yung best friend mo sa'yo.
Oo nga, yung best friend mo. Sana naman next time ako naman yung mag-sleep over sa inyo.
Ano daw sabi niya? Nag-i-imagine lang yan. Oh my God, kinikindatan ako ni Smiley. Nakita mo? Ayun no. Sino bang hinihintay natin? Sino bang late? Bakit hindi pa tayo umalis? Iwanan na nga natin sila. Blandy, wag kang ang high blood. Malilate na tayo sa klase. Ayoko ngang malate. Nag-review ako para sa test natin, no? Para san pa? Sayang naman yung effort ko.
Frogs, alam nyo, dapat separate yung bus nyo eh. Ang ingay nyo kasi, nakakabingi. Oo nga, nakaka-stress kayo.
Kami na yung stress sa mga bunnies. Nakakainis kapag nakikita ko yung mga mukha nila. Hoy Mary, manahimik ka nga dyan. Oo nga Mary, huwag ka nga maingay dyan. Hindi naman namin hinihingi yung opinion mo. So shut up.
Alam nyo, bago kayo magdaldalan, alamin muna natin ba't di tayo umaalis. Late na.
Oh, hello guys. Good morning. Na-stuck kasi yung door, kaya na-late kami. Pero hindi kami na-late kasi napuyat kami ha. Tara. Girls, tingnan nyo. Sigurado napuyat yung dalawang yan. Kaya na-late sila. <laughs> Walang nakaupo sa likod ng basketball players.
So?
Tara, punta tayo doon. Okay. Hello, Hello boys. Kumusta kayo?
Alam mo Romeo, gusto ko tabihan si Diana eh. Puntahan ko kaya. Smiley, papaalisin ka lang niya. Hmm? Ano ginagawa ng mga to? Pwede ba? Layuan nyo kami. May upuan naman doon sa likod ah.
Okay. Girls, okay lang ba sa inyo kung tatabihan ko si Mascot? Mag-isa kasi siya. Oo naman, Alexa. Mascot, okay lang bang umupo sa tabi mo?
Alexa, okay lang. Gusto ko. Kaso, nandito yung ulo ng mascot ko eh.
Okay, sige.
<laughs>
Busted ka, no, Alexa? Zack! Zakat! Bakit ang layo nyo? Dito nga kayo umupo.
Guys, ang cool no? Nag-open sila ng outdoor food court para sa atin. Alam mo, Ice, noon pa alam ko, mabuti kang tao. Alam mo, Kev, wala yun. Basta, lagi kayong pumunta dito at umorder kayo ng marami. Tignan mo yung mga losers, oh. Naiinggit sa atin, nakatingin lang sila. <laughs> Ayos. Oo nga, mga kawawa, gusto rin nila kumain dito. Kaso hindi pwede. Sa atin to.
Ano bang tingin ng mga zombies na yan sa sarili nila?
Feeling nila, mas cool sila sa atin.
Oo nga, inoccupy lahat nila yung upuan. Traidor yung Ice na yan. Bakit binibentahan niya yung mga zombies?
Guys, ano yun? Ba't puro zombies doon ha?
Ooh!
Nakakabwisit yung mga yan, lalo na yan si Kev.
Oo, sigurado siya yung pasimuno niyan. Kainis. Kaya nga lumalakas yung loob ng mga zombies na yan eh.
Alam nyo guys, dapat palayasin natin yung mga yan eh. Paano? Hindi ko nga alam eh, paano. Abby, tignan mo naman yan oh.
Ano?
Abby, sobra na yan.
Anong sumusobra? Teenagers lang sila na kumakain.
Pero mga zombies sila.
So, mga estudyante pa rin sila dito sa school. Nakakatawa naman. Nakatayo lang sila doon, pinapanood tayo.
Hoy guys, alam namin cool kami. Pero pwede ba tigil-tigilan nyo yung pagtingin sa amin?
Ang bait talaga ni Ice. Tingnan niyo yung ginawa niya. Ang sweet talaga niya. Oo nga, ngayon may lugar na yung mga zombies para kumain. Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike.
Good morning.
Good morning. Leila, bakit late kayo?
Teacher Mike, na-stuck yung door namin.
Kanang kamay pa naman kita.
Girls, dapat hindi kayo nalilate. Sige na. Okay, Coach Abby.
Diana, pwede pa next time, tayo naman yung tabi sa bus?
Eh, saan uupo si Kitty, ha?
Hindi ko alam.
Eh di uupo ako sa gitna. Guys, wag niyo na nga akong pag-awayan. Ano bang gagawin ko sa inyo?
Diana, ako yung boyfriend mo.
Well, ako yung best friend mo. Tama na nga, mag-hi na lang tayo sa mga zombies, tara. Tingnan mo, pupuntahan nila yung mga zombie friends nila. Oo, pupuntahan nila yung ex ko, si Zack. Nat, kalimutan mo na nga siya, loser yan. Mary, wag mo ngang sabihin yan. Love ko pa rin siya. Girls, nag-away ba kayo ng mga bunnies? Bakit hindi kayo nag-uusap? Alam ko kung anong gagawin sa kanila. Gusto niyo marinig? Talaga? Eh ano namang gagawin mo? Sinubukan na namin yan. Walang epekto. Iniwan kayo ng mga bunnies. Iniwan kami ni Alexa. Eh di magkampihan tayo. Sumama kayo sa football team namin. Okay? Oo nga, sali na rin kayo. Cool naman yung mga football girls. Hoy, mga football girls! Naka-high ba kayo? Sa tingin niyo, bagay sa amin yung mga helmets niyo tsaka knee pads. Tingnan niyo nga. Oo nga, hindi bagay. Kasi mukha kayong mga lampa. Hindi niyo kakayanin. Gusto lang namin tumulong, pero wag na lang.
Karina, mag-skateboard pa tayo.
Thomas, edi mag-skateboard ka, magme-makeup pa ako. Diyan ka na.
Karina!
Girls, sandali lang. Nasaan na yung contact number ng coach nyo? Next time na lang.
Alam nyo, nagdududa kaming football players kayo eh.
Ibigay niyo na sa akin yung contact number niya. Kailangan ko siyang makausap. Oo na, sige na.
Oo na, sige na.
Ibibigay ko mamaya.
Abby, ayoko na dito sa school na to.
Mike, anong ayaw mo dito?
Abby, ang gusto ko sa school na to, maging perfect.
Mike, magiging perfecto. Akong bahala.
Okay, ikaw ang bahala.
Hello guys!
Hello, guys!
Nag-e-enjoy ba kayo sa food niyo?
Hello, girls!
Kumusta Zakat? Sanay ka na dito sa school?
Oo, Kitty, masaya ako. Thank you kay Ice. Oh, gusto mo ba ng chocolate?
Hindi, thank you.
Hi, girls. Sa akin kayo magpasalamat. Plano ko lahat to eh. Okay, girls, tara na. Pasok na tayo.
Girls, tara na. Salina, bakit ganyan yung tingin mo sa amin? Nai-imagine ko lang kapag kasama na kayo sa zebra team ko. Ang cool. Girl, hindi mangyayari yun. Mga bunnies kami. Good luck, Salina. Hay, hindi na yata ako magkaka-team na katulad nila. Paano na yung zebra ko?
Salina, huwag kang mag-alala. Mabubuo rin yung zipper team mo. Makakahanap tayo ng kasama mo.
Hoy, bunnies! May gusto ba kayong sabihin sa amin, ha? Sabihin niyo na. Bakit ganyan yung mga tingin niyo sa amin, ha? Anong gusto niyo? Anong problema niyo? Eh, hindi nga namin kayo tinitignan. Papansin na naman kayong dalawa. Mga bitter. Kayo nga yung tingin ng tingin sa amin dyan. Ano bang mga problema niyo? Naiinggit kayo? Anong problema? Namimiss na ni Nat si Zack. By the way, iniwan niya ako dahil sa inyo. Hindi ko kayo patatawarin dahil doon. Oo, gagantihan namin kayo. Huh?
Ano nangyari sa dalawang yan? Bakit naging sobrang sama ng ugali?
Ang laki ng pinagbago nila. So anong gagawin natin ngayon? Eh di lumaban. Anong lumaban? Hindi tayo nakikipag-away.
Girls, kailangan maayos natin yung kay Nat tsaka Mary. Kitty, paano naman natin aayusin? Eh, ang tingin nila sa atin masasama. Ayaw nila tayong kausapin ng maayos. Nakita mo naman kanina, di ba? Hopeless sila. Eh, bakit pa tayo makikipag-ayos sa kanila? Hayaan na lang natin sila kung ganun. Alexa, hindi mo naiintindihan. Hindi kami nakikipag-away. Okay? Kasi gusto namin peaceful lahat. Well, kung ako lang, hindi pwede yan. Aawayin ko talaga sila. Matapang din ako, no? Ang swerte talaga nila sa inyo. Girls, kailangan makaisip tayo ng paraan kung anong gagawin natin sa kanila. Yung hindi tayo lalabas na masama. Alam niyo yon? Mag-hot choco muna tayo habang nag-iisip. Ano ba, isuserve niyo ba yung chocolate ko o hindi?
Pizza, ano problema? Puyat ka ba? Ang bagal mo ah.
Hindi niyo ba nakikita? Mag-isa lang si Pizza dito. Guys, nasa labas si Ice. Mag-isa lang ako dito. Maghintay naman kayo. Kung hindi mo kaya, bakit hindi ka pa mag-resign? Nasaan yung order ko? Nandyan na, dalawa yan.
Hoy Pizza, hindi ka ba marunong magbilang? Tatlo kami dito oh.
Pizza, gawa mo rin kaming tatlong hot chocolate, please. Mag-isa lang si Pizza. Nasa labas si Ice. Kaya hirap siya. Okay, sige, maghihintay tayo. Bunnies, huwag niyong kalimutan merong competition ha. Sasali ba kayo? Oo nga, Bunnies, kasi mukhang hindi kayo nagte-training. Hindi katulad dati, di ba girls? Blandy, bakit mo pa pinaalala sa kanila? Sigurado naman mananalo tayo. Wow, ang yayabang naman ng mga to. Well, sa totoo, minsan tama sila. Friends din naman namin sila dati. Ewan ko anong nangyari. Kasi minsan, sobrang yabang nila. Don't worry, Frogs. Magkikita tayo sa competition. Sasali kami. Alexa, mukhang dumaldal ka yata simula na kasama mo yung mga bunnies na yan.
Loren, bayaan mo na yung babaeng yan.
Di ba, sandali lang ha? Hindi naman nagsasalita yan dati nung kasama namin. Inggitera. Sige nga, Alexa, sagutin mo sila. Anong sinabi mo sa amin sa bathroom kanina? Well, ayoko makipag-away dito sa cafeteria. Wala ako sa mood. Girls, hot chocolate nyo. Pizza, nahihirapan ka ba? Oo, pero okay lang. Kakayanin naman. Girls, saan kaya galing ni Ice yung broccoli chocolates niya, tsaka sodas? Alam niyo naman si Ice, businessman. Gagawin niya lahat. Ano, Alexa? Bakit tahimik ka dyan? Pwede ba, Loren? Huwag mo akong subukan. Wow! Nakakatakot na si Alexa ngayon ah. Football girls, pwede ba wag kayong maingay? Gumagawa kami ng essay dito. Wow, Alexa! Pinagtatanggol ka yata ng mga frogs, nakita mo? Hindi! Naiinis lang sila sa football girls. Teacher Mike, promise! Hindi na mauulit. Promise talaga. Hindi lang talaga kami makaalis kanina. Na-stuck yung door. Buti na lang, may suot na pin si Yana kanina. Nakalabas tuloy kami.
Girls, hindi ako bobo. Sa tingin nyo, maniniwala ako? Hoy Totoy, tara, practice na tayo.
Huwag mo nga akong hawakan.
Hawakan. Alam mo kanina, kinikindatan ko si Diana. Ano sabi mo? Wala, joke lang.
Teacher Mike, tingnan mo yung honest naming mata.
Oo na girls, tama na. Para kayong mga pusang nagmamakaawa. Hindi na ako galit.
Mike, kanina pa kita hinahanap.
Ako?
Oo, girls, tapos na ba kayo mag-usap? Tara na. <laughs> Okay na. Kailangan matulog tayo ng maaga mamaya para hindi na naman tayo malate. Oo, Yana, dapat lang.
Smiley, ano sabi mo kanina? Kinikidnat mo si Diana? Sabi mo sa akin, totoo ba yun ha? Ginagalit mo ako ha? Nagbibiro lang ako. Dapat lang. Subukan mong kidnatan si Diana. Alam mo mangyayari sa'yo. Timur, wala ka namang gagawin sa kanya. Balikan mo na lang si Kitty. Tapos sa akin si Diana. Mas okay pa tayo nun. Hindi tayo nag-aaway.
Alam mo, Smiley, hindi ko naman talaga gusto si Kitty. Ano? So niloloko mo lang siya? Dinate ko lang siya para mapalapit ako kay Diana. Alam mo, sira ulo ka talaga. Ikaw ang sira. Nung kayo ni Diana, ang dami niyong problema. Pero kami ngayon, perfect kaming dalawa. Ah, ganun. Perfect ah. Tignan lang natin. Babalik at babalik si Diana sa akin. Iiwanan ka ni Diana, tapos ikaw, iiyak ka. Hindi mangyayari yun. Tama na nga yan love triangle nyo. Mag-practice na tayo.
Oh my God, girls, kapag nakita ni Nat tsaka Mary to, sigurado mag-freak out sila. Hindi ba to masyado?
Do?
Hayaan mo sila mag-freak out. Diana, idikit mo na. Okay. At anong pinopost nyo dyan? Aber? Nakalimutan natin, nandyan pala yung mga rats sa corner. Girls, wala kayong kinalaman dito. Mind your own business. Yana, tara, tingnan natin.
Ano kaya yun?
Sinong makikick out sa Bunny School ngayon? Oh my God, Yana!
Leila, tayo ba yan?
Yana, relax! Hindi yung mga frogs, hindi yung mga bunnies, mag-stay yung mga zombies, tsaka yung mga losers, mga football players, tsaka basketball players. Si Nat tsaka Mary?
Si Nat tsaka Mary?
Wow, ang tapang ng mga bunnies. Ayoko talaga yung Mary tsaka Nat.
Tama lang yan para maging perfect na tong school natin. Wala nang mga buwisit. So girls, pwede natin silang palitan. Na-imagine niyo yun? Sigurado ka?
Hindi nyo naman dapat ipilit yung sarili nyo dyan. Just be yourself, girl.
Excited na akong makita yung mukha ni Mary tsaka Nat kapag nabasa nila to. Grabe. Eh di tawagin natin sila. Tara na. Anong tara na? Eh oras na ng klase. Pumasok na kayo sa classroom nyo. Ngayon na. Okay, mamaya na lang break time.
Okay guys, tapos na ba yung experiment nyo? Patingin ang mga resulta nyo.
Teacher Mike, pareho yung kulay ng results natin.
Good job, Alexa. Very good. O yung iba, patingin.
Teacher Mike, as always, tama na naman ako. O di ba? Teacher Mike, malabnaw yung kulay nung sa akin. Pero trinay ko naman yung best ko.
Kahit ako, tingnan mo.
Timur, kasi ginaya mo yung ginawa ko.
Diana, alam mo bakit? Kasi hindi ka nagpe-pay attention. Oh, Stella, ano nangyari dyan?
Hmm, palpak na naman siya as usual. Teacher Mike, ganito yung sa akin katulad nung kay Diana. Tsaka etong isa, kulay black, tsaka ang baho.
Guys, mag-pay attention kasi kayo pag nagtuturo ako. Makinig kayo. Huh?
Sophie, ano yan nandiyan sa'yo?
Teacher Mike, iba yung ginagawa ko. Nag-grow ako ng molds. Tingnan niyo oh, ang cute niya.
Sophie, molds sa biology yun. Chemistry tayo ngayon. Ryan, ewan ko Teacher Mike, kahit anong gawin ko, eto yung resulta o parang oil. Teacher Mike, okay ba yung sa akin? Kulay orange, okay na ba to?
Kahit yung sa akin orange.
Ano ba yan? Dalawa lang yung nakakuha sa inyo ng perfect. Uulitin natin tong experiment na to mamaya sa next lesson. Malino ba yon?
Okay, Teacher Mike. Next, lesson.
Next lesson. Diana, bakit naman mali yung ginawa mo?
Timur, wala kasi akong tulog, kaya hindi gumagana ng maayos yung utak ko. Anyways, guess what? Makikick out na dito si Nat tsaka Mary. So, nabasa nyo na pala yung nakapost. Sino kaya yung magkikick out sa kanila? Si Teacher Mike o yung principal?
Ako alam ko, nangangati na nga akong sabihin sa inyo eh. Pero hindi ko pwedeng sabihin. Secret lang. Malalaman nyo rin. Ako natatakot. E paano kung sa susunod, tayo naman yung i-kick out dito sa school? Wag naman sana. Gusto ko dito.
Basta ako, kahit anong mangyari, hindi ako aalis sa school na to. Hanggat nandito yung mahal ko na si Diana, hindi ako aalis. O Smiley, ayan ka na naman eh.
Smiley, paiba-iba naman yung sinasabi mo. Pwede ba? Ayusin mo yung utak mo.
Sinong nagdikit ng bubblegum sa upuan ko? Ang dumi tuloy ng skirt ko.
Sino sa inyo?
Si Bravasti! Nakita ko! Siya yon! Alam mo, Mary, nag-e-enjoy ako na hindi na tayo cheerleader. Wala nang practice. Ang daming free time, di ba?
Oo nga. May bagong ads. Tingnan natin, wala naman yan kanina.
Sinong makikick out ngayong araw sa Bunny School?
Ha? Ano daw?
Hindi yung mga frogs, mga bunnies, losers, football players, basketball players. Ano?
Ano?
Nat and Mary? Anong, Anong ibig nilang sabihin?
Ano yon? Ikikick out nila tayo ngayong araw sa school?
Oo, Mary. Hindi mo ba nakikita? May minus dun sa pangalan natin. Ayun no, minus.
Alam niyo, bahala kayo. Ah, ewan ko sa inyo. Bye.
Basta promise mo, Bravasti, ha?
Napipiko na talaga ako kay Timur eh.
<laughs> Hoy! Alam niyo ba to, ha? Eto! Anong ibig sabihin nito?
Hindi! Anong hindi? Sabi daw makikick out kami ni Nat.
Girls, baka naman dahil mga bad girls kayo. Oo nga, pwede.
Sorry girls kung aalis kayo dito sa school. Sayang naman.
Ayusin niyo na yung mga gamit niyo. No! No, Mary! Hindi tayo aalis. Hindi. Ayoko.
Oo, ayoko rin.
Girls,
bunnies! Ba't naghahabol sila ngayon?
Siyempre, ayaw nilang umalis dito sa school. Gets mo?
Kawawa, no?
Hmm. Girls! Ah, alam niyo ba kung sinong gumawa nito?
Bunnies, please. Huwag niyong hayaang mangyari to.
Please! Ayaw namin umalis dito sa school. Anong tawag niyo sa amin? Bunnies? Akala ko ba mga cows kami?
Tsaka kabayo.
Girls, alam niyo, pag-isipan niyo yung ugali niyo. Bakit kayo kinikick out dito sa school? Alam niyo naman yung rules, di ba? Bawal ang mga bad girls dito. Sorry kung aalis na kayo sa school. Okay, sige. Pero taas noo kaming aalis dito sa school.
Pero babalik kami.
At sigurado, gaganti kami!
Well, nakita nyo, wala naman nagbago. Imagine din nyo na lang kung gaano sila kasaya kapag nalaman nila na hindi naman totoong kick out sila.
Girls, hindi na sila magbabago.
Guys, sa tingin nyo ba magbabago pa si Mary tsaka Nat? I-comment nyo sa baba ha. Sa tingin nyo ba kailangan silang i-kick out para magbago? Nakita nyo naman, sumusobra na yung ugali nila. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye!